Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng iba't ibang heavy equipment ng National Irrigation Administration sa Pampanga. Gagamitin ng mga ito para mapabuti pa ang mga irrigation facility sa bansa at makatulong din para mapalakas ang produksyon ng ating mga magsasaka. Si Benji Dorango sa detalye.
Ito na ang resulta ng ikalawang tranche ng 3-year refleeting program ng National Irrigation Administration. Tampok dito naglalakihang mga backhoe, multipurpose truck, hauling truck at marami pang iba. Matapos mag-ribbon cutting ni House Speaker Martin Romualdez, siyang dating naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
To ensure the sustainability of our irrigation systems, to avoid losses and to promote more efficient use of water resources that will in turn produce better and more crops.
Nasa 141 iba't ibang operating at maintenance equipment ang ito-turn over sa National Irrigation Administration. Nagkakahalaga ito ng 776 million pesos.
By 2025, we will roll out the third tranche of equipment amounting to around 1 billion pesos.
Parang marami, no? Ang dami palang prinocure ng gobyerno.
Kailangan eh. It's a fleet modernization eh. At kailangan na kailangan talaga to para maayos ang ating irrigation systems at mapalawak pa.
Hindi lamang mga magsasaka makikinabang sa mga kagamitang ito dahil malaki rin ang magiging ambag nito para maiwasan ang dilubyo. Nitong nakaraang bagyong Karina at Habagat, isa ang Pampanga sa nasagasaan ng baha. Ang mga backhoe na kagaya nito ang makakatulong para sa desilting ng mga ilog dito.
Multi-purpose siya, multi-purpose. Kasi pag nalinis niya yung mga irrigation canal, sabi ko nga kay NIA Administrator, pwede namin gamitin eh. Paghukay ng mga river. Kasi long arm siya eh. Malaking, malaking bagay din talaga to. Tsaka kung may mga nakabarang basura, pwede rin kunin nito, itong backhoe na long arm.
Nangako naman ng Pangulo na kasabay ng modernisasyon ng sektor ng agrikultura, walang dapat maiiwan.
Patuloy po tayong naghahanap ng mga solusyon upang mapabuti ang gawaing pagsasaka at mapataas ang inyong ani at ang inyong kita. Kaya tayo po ay magtulungan upang makamit ang isang maunlad at masaganang bagong Pilipinas.
At sasabay sa pag-angat ng bansa, ang pag-angat din ng kabuhayan ng ating mga magsasaka. Mula dito sa Mexico, Pampanga, Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.